Kay Ukay, bibili tayo. thirty-five na lang. So, I have three na. Ay, ang lilikot niya. Ang lilikot, ang lilikot, ang lilikot. So, pang ano, pang lukban. Sana. Pili ka dyan. Hoy, ang lilikot niyo. We're in look, ano, kay Ukay. Hanap kami uh, pang nagsha-shopping. <laughs> Hanap mo dyan, wala kasi sa'yo dyan. <laughs> Ang likot niyo. So, ito napili ko. Ayan, dress. Ayan, for only thirty-five pesos. Forever twenty-one. Diba? So, get ko na to. Ano? Ano napili niyo? Micaela? Micaela, hoy! Asa niyo ba?
Order na.
<laughs> Nag-shopping eh. <laughs> Vlog natin. <laughs> Ay, meron pang ano, may mani and suka. <laughs>
Gusto ko mani. Hindi tayo mani.
Uy. Oo. Tatanggal to? Ay. Door na kayo rito. Sa tapat lang ng ano, Alfamart. Tabi ng Bellavista. All items, days, thirty-five pesos only. So come here na. Ito yung napabili ko.
two thirty-five.
two thirty-five. Okay. No. So, tati nabili mo, Old Navy. Mga pamangkin ko, ayan pa, bumibili pa. Ito yung nabili ko. Ano?
Adidas. <laughs> For only thirty-five pesos.
thirty-five pesos.
Ah, dito lang po yan sa ano, Alfamart, Bellavista.
Short mo? Ha? Oo, may ano. Suotin mo na.
Ito, para ka magtitinda ng ano.
Sabit-sabit mo na.
Ito, Ayori, dito lang.
Nawala pa na pumila pili. Oh, may mga shorts din. Murang shorts, walking shorts.
Dress, alam ko na. Tara sa dress. Eto,
Spider Fuel, Alfamart, Bellavista. For only thirty-five pesos. Patingin nga ba, labas mo nga. Ah, pambata.
Hindi, mga tanda.
Ay, pamatanda rin, oh.
Ito maganda, oh.
Sa summer.
May bracelet.
fifty pesos lang.
Kala mo kasya eh, no? Ito ang ganda, oh.
May mga shades din, oh. Ay, sa kabila. Ano yung sa kabila?
Medyas.
Ha?
Medyas.
Ah, medyas. May mga socks din for only twenty pesos.
Uy, ang ganda nito.
Ayun, ito. Harry Potter.
Ayan, ganda.
Ganda nito. Pero gusto ko yung ano, na parang kukulay.